Dahil pinigil ng Korte Suprema ang pagpapalabas ng natitirang pork barrel ng mga mambabatas, apektado po ngayon ang libo-libong pasyenteng umaasa rito. At bilang tugon, isang bagong sistema ang pinag-aaralan ng Department of Health para direktang matulungan ang mga pasyente. Balita natin ni Claire Delfin.
Dalawang taon nang nagpapadialysis si Mara sa Western Visayas Medical Center sa Iloilo. Isa siya sa mga nakikinabang sa Priority Development Assistance Fund na binibigay ng ilang mambabata sa naturang ospital. Kaya nangangamba na siya ngayong naglabas na ang Korte Suprema ng Temporary Restraining Order sa paggastos sa natitirang P D A F ngayong taon. Isa itong Jose Reyes Memorial Medical Center sa mga pampublikong ospital na nakakatanggap ng P D A F allocation mula sa iba't ibang mambabatas. Taon-taon daw nakakakuha sila rito ng humigit kumulang twenty million pesos na P D A F. At sa halagang ito, limang libong pasyente raw ang nakikinabang kada taon.
Almost uh, eighty percent namin eh, indigents. Malaking tulong sa kanila kasi individualized eh, diretso sa pasyente, in need talaga yung, yung nabibigyan.
Ngayong porkless na ang twenty fourteen budget, hindi na ang mga mambabatas ang mamimili kung sinong magiging beneficiary ng P D A F. Ililipat na raw ang pondo sa limang ahensya ng pamahalaan. Kabilang dito ang Department of Health na magpapatupad daw ng bagong voucher system.
Essentially, what we'll be doing is allocating funds uh, for each of those so-called uh, regional uh, medical center natin kasi doon naman sila usually pumupunta. And then, sila ang parang mag, mag uh, ma-manage. Hindi na dadaan sa, sa kanila, uh, congressman or senator.
Claire Delfin, G M A News.